Hello po, good day, good morning. Andito po ako ngayon sa bukid. Makikita po natin yung kabukiran. Kulay ano na siya, dilaw. O nagiging ano na siya, gold. So ibig sabihin po niyan, malapit na pong anihan. Yung iba po nakaani na. Ito po medyo green green pa, hindi pa pwede. Hindi pa pwedeng anihin. Tignan po na. Banda doon po naani na oh. May mga ano na, nagapasan na, nagapasan. Pupunta tayo sa kabila. Ayan, makita po natin. Tatawid tayo sa ano, sa pilapil. Ayan. Ituturo ko po kayo sa ano, sa bukid, sa bukid. Ayan po, makikita po natin yung bukid. Ayan. Ano po dito, parang nasa ano ka din, nasa gubat. Kasi madamo, madamo dito sa bukid. Ayan po, makita po natin. Ito po banda po dito sa ano, bandang right side. Na ano na po to, naani na po, naani na. Ayan.
Wow!
Tapos ito naman, ano to, malapit na din. Ano po dito ang ani na damo. Damo po yung ano dito pinapalaki. Hindi po palay, damo.
Wow!
Ayan, ayan, makita po natin. Ituturo ko kayo. Ayan. Pupunta tayo banda doon. Ano po dito? Dito po sila ano, nag-off-road ng mga sasakyan.
Hindi totoo yan.
Ayan po yung mga daanan nila, ah. Ayan. May mga ano po dito, racetrack. Mga 4x4 ang dumadaan po dito. Ayan yung daanan, oh. Ayan, oh, tignan niyo, oh. Ang lalim, oh, ang dami, oh. Naging kanal na siya. Boom! Makikita po natin. Ito malapit na ding anihin ito, oh.
Wow!
Ayan po, ah. Ayan, dilaw na, oh, dilaw na. Ayan po, oh, may nagpapatubig. Ayan. Ewan ko kung anong ginagawa, nagdadasal yata. <laughs> Yang nakikita po niyong mga ano yan, taniman ng palay. Yang malawak na malawak na yan, hindi po sa akin yan. <laughs> Pinapakita ko lang. Ayan, ikot tayo, ikot.
Yabang-yabang nito.
Banda dun. Ano pa yan, marami pang gagapasin. Hindi pa totally yung gapasan kasi dito. Nasa ano pa lang siguro, mga 30 to 40%.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, tingnan nyo po, oh. Ang ganda ng ano nila, oh.
Sana all.
Oh, di ba? Ang ganda ng bunga ng palay, oh. Ang dami. Yan. Ang ganda. Tapos, banda dito, ano pa to? Kulay ano pa siya, green. Nahuli yata ito. Ayan, oh. Green pa lang siya, oh. Tingnan mo, oh. Ang haba ng ano niya, oh. Ang haba ng bunga niya, oh. Ang ganda. Mga ano pa to siguro, mga 2 weeks. 2 weeks siguro yan.
<laughs> Galing ah.